Mo, ipapa-challenge ako sa'yo.
Ano ba yan?
Bilisan mo na! Ang tagal naman eh.
Tatanim nga kasi ako, istorbo ka naman eh.
Mamaya na yung tanim-tanim na yan. Mamaya tataniman kita. O, bilisan mo na.
Anong gagawin dyan?
O, ito, 1,000.
Oh.
Pag nakuha mo to, gamit ang ulo mo, sa'yo na tong 1,000 plus. May bengbang ka pa. Na.
Sigurado yan.
Oo!
O, paano yung gagawin ko dyan? Anong gagawin? Paano kang gagawin?
Ano may ulo mo para makuha? O, game.
Sigurado ka?
O, malakas ha?
Oh.
O, wa.
Kailangan pa... Ano, ibabagsak mo yung 1,000?
Oo! Dapat makuha mo ng ulo mo. Bilihan mo na. Tignan ko lang kung hindi yan mauntog yung ulo mo. At pag nauntog yung ulo mo, makakatulog ka. At makaka-shopping na ako. <laughs>
Ano?
Simulan mo na!
Sigurado ka?
Oh, 1, 2, 3, go! Ano ba naman yan? Idikit mo yung ulo mo! Lakasan mo!
Nakadikit naman ah.
Saan?
Ayan oh.